Mga katropa pips, eto pupunta tayo ngayon guys sa immigration ulit para kunin yung aking Hong Kong ID guys. Sa wakas, makukuha ko na rin. So yan, i-update ko kayo mamaya. Bye! Hello, hello mga katropa pips. Tara, samahan niyo ako guys para kunin yung aking ID. Hong Kong ID guys. Ngayon siya i-release. Pupunta na ako na lang mag-isa. Wala na si Ate Lisa. Sinamahan niya na ako dati kasi hindi ko alam yung daan. So ngayon guys, alam ko na. So ayan, pupunta tayo doon. Ayan, i-update ko kayo mamaya kung paano kukunin yung aking Hong Kong ID guys. So good luck to me. Bye-bye! Kamusta naman dyan yung aking color coding na medyas guys? <laughs> Ayan guys, ang ganda ng halaman dito sa likod ko. Ayan o. Oh. Wow! Yay! Tingnan ito guys. Oh. Ganda, di ba? Yun. Guys. Ayan, at malapit na tayo sa ating pupuntahan. Ayan guys, napakita ko sa inyo kung asan yung building na yun. Ayun siya. Ayun, sa may brown na yun, yung mataas. Kailangan ko pupunta guys. Ayan, tatawid lang muna tayo. Tatawid na nga tayo guys. Ayan. Punta tayo doon. Diba? Yeah! Yeah! My God. So yan guys, at aakyat na tayo doon. Ganda ng view oh. Tapos ito rin maganda. Char. <laughs> So yan guys, at nandito na tayo ngayon sa aking pupuntahan. Ayan. Punta tayo ngayon sa loob. Pasok tayo sa loob guys. Ayan. Tayo ngayon sa immigration department. So ayan, akyat lang tayo.
Pupunta tayong third floor, guys. Tayo ngayon sa immigration department, guys. So, ayan. Ba't ang tagal? Yes, andito na tayo, guys. Excuse me, where can I take my Hong Kong ID?
籌號 B21，請到登記室14。 Ticket number B。
Ayan, kuha na natin ang ID, guys. Guys, tingnan niyo dyan, guys. Ang ganda. Ang ganda ng view. O, diba? Hello, guys. Natapos ko nang kunin ang aking ID, guys. Ayan. Ang ganda ng view dyan, guys, sa likod ko. Ayan. Ayan. So, ngayon, uuwi na tayo, guys. Andyan pa. Ayan pa. Oh, ano yan? Ang tawag dyan? Umakyat dyan. Wow. So, ngayon ay bababa tayo dyan. Ang ganda. So, bababa tayo, guys. Ayan. Bababa na tayo. Ayan. Siya. Ganda ng view. Diba? Guys, ang ganda ng view. Yay. Guys, yay. Ang ganda naman. Guys, nakuha ko na yung aking Hong Kong ID, guys. And dito na siya. So, alam niyo na, guys, kung what? Ayun, nahulog pa tuloy. Sobrang excited. Ayan, guys. So, basta akong happy ako ngayon, guys, kasi nakuha ko na yung aking Hong Kong ID. Actually, andito siya, guys. Tingnan natin to. Andito siya. Andito na siya. <laughs> And guys, ayan. Tara, uwi na tayo, guys. Uwian na. Bye-bye.